Binigyang diin ng isang mambabatas ang laki ng halaga ng presyong ilalaan umano sa pagbili ng mga armas ng Department of Interior and Local Government. Nagbabalik si Jap Regala live mula sa Batasang Pambansa. Jap!
Princess, sisimulan na nga sa susunod na linggo ang pag-iimbestiga kaugnay sa umano'y insertion sa DILG para sa pagbili ng armas. Sa ipinadalang formal letter, pinabubuksan ni House Committee on Human Rights Chairperson at Manila 6th District Representative Bienvenido Benny Abante Jr. kay Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano ang investigasyon sa Committee on Public Order and Safety dahil sa tangkang pagsingit umano ng 8 bilyong pisong pondo para sa pagbili ng armas ng DILG. Ani Abante, masyadong malaki ang halagang hinihiling kung saan lumalabas na tig 100,000 piso ang 80,000 armas na bibilhin. Tanong niya, ano na ngayon ang status nito? Kinumpirma naman ni House Spokesperson Attorney Princess Abante at Congressman Rolando Valeriano na sisimulan na ng komite ang investigasyon ukol dito.
Binanggit din to ni Congressman Valeriano kahapon na as chairman that he will initiate an investigation. So, binanggit niya din kahapon na we can expect na baka by next week magsisimula yung kanyang investigation.
Once and for all, masettle whether it is motu proprio o may magpasok ng resolution or may mag-privilege speech. The earliest is by next week.
Princess, tiniyak din ng mga mambabatas na isasagawa ang investigasyon para panagutin at siguruhin na walang nakakubling alokasyon na makakalusot sa national budget. At yan ang update dito sa Kamara para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Jap Regala, Congress News.
Maraming salamat, Jap Regala.